Kung pagbabatayan ang pangunahing direksyon, ano-ano ang mga anyong lupa na nakapaligid sa Pilipinas? China, Taiwan, Vietnam, Hong Kong, Thailand, Vietnam, Amerika, Thailand, Vietnam, Taiwan, Indonesia, Vietnam. Ang bansang ito ay matatagpuan sa timog kanluran ng Pilipinas. Vietnam, Borneo, Malaysia, Japan. Ito ang naging taguri o katawagan sa Pilipinas dahil sa kinalalagyan nito. Perlas ng Silangan, pintuan ng Asya, tiyak na lokasyon, bisinal na lokasyon. Rehiyon sa Asya kung saan matatagpuan ang Pilipinas. Timog Kanlurang Asya, Timog Asya, Timog Silangang Asya, Silangang Asya. Ito ay ang lokasyon ng isang lugar batay sa kinalalagyan ng mga katabi o kalapit nitong lugar. Relatibong lokasyon, tiyak na lokasyon, pangunahing direksyon, pangalawang direksyon. Ito ang tiyak na lokasyon ng Pilipinas. Hanapin ang inyong sagot. Ito ay anyong tubig na nasa timog ng Pilipinas. Dagat Celebes, Dagat ng Pilipinas, Dagat Kanlurang Pilipinas, Dagat Sulu.
Ito ay anyong tubig na nasa hilaga ng Pilipinas. Karagatang Pasipiko, Bashi Channel, Dagat Kanlurang Pilipinas, Dagat Celebes. Ano ang direksyon ng Vietnam mula sa lokasyon ng Pilipinas? Hilaga, Silangan, Timog, Kanluran. Ito ang tawag sa kinaroroonan ng isang bansa kapag ito ay napapaligiran ng tubig. Kontinente, pulo, insular, maritime. Ano ang nakuha mong score? I-comment mo nga sa ibaba. Maaari mo muling balikan ang quiz na ito upang magsanay muli. Hanggang sa muli, paalam!